Yung pagkatao mo ngayon, hindi ka nga dinala niyan doon sa tagumpay na gusto mong makuha sa buhay mo eh. Ang problema kung bakit hindi ka pa yumayaman, you have so much. Sira ka nga sa pamilya mo eh. Sira ka nga sa mga kapatid mo eh. Hindi nga naniniwala sa'yo asawa mo eh. Hirap ka sa buhay, baon ka sa utang kaya ka nag-ahente dahil wala nang tumatanggap na trabaho sa'yo. Mga kamag-anak mo lahat inutangan mo na at wala nang naniniwala sa'yo. Mga kaibigan mo lahat nilayuan ka na. Wala nang nagbibigay sa'yo ng oportunidad. Sana guminhawa naman ang buhay ko. Sana umunlad naman ako. Sana magkaroon ako ng magandang trabaho. Sana magkaroon ako ng oportunidad na magdadala sa akin dun sa tagumpay ko sa buhay ko. Sana magkaroon ako ng maraming tinatangkilik sa buhay para mas makatulong ako sa mas maraming tao. Sana mas makapag-provide ako sa mga magulang ko, sa mga anak ko. Nandun ka pa rin sa tinatawag natin na scarcity mindset. Na lagi akong kulang, laging kapos eh. Hindi naman totoo na abundance ang mundo, kaya kailangan makipag-agawan ako. Akin yan eh. Akin to. Yan ang nangyayari sa tao kung bakit stress and pressure ang nakukuha niya. Kumita ka nga, yumaman ka nga, marami naman bad trip sa'yo. Kumita ka nga, yumaman ka nga, kaso nga lang, nakuha mo ito dahil alam mo nakapanglamang ka at nakapang-isa ka sa kapwa. Hindi magiging masarap na income yun. Because behind your back, maraming nagsasabi at maraming nagka-curse sa'yo na tao. Ang mahirap kasi, kabago-bago mo dito, alam mo na kagad lahat. Nakapagtapos ako ng pag-aaral eh. Meron akong experience sa ganito. Bata yung mentor ko eh. Hindi naman nakapag-aral yan eh. Wala naman naidulot sa'yo yan. Ano naibigay sa'yo yung feeling entitled mo? May naibigay sa'yo? Walang naitulong sa'yo yan. You have 1.1 million people waiting for you, waiting for your approach, waiting for your call, waiting for your offer na hindi ninyo napupuntahan. Bakit? Kasi napakayabang mong animal ka eh. Marami sa atin magagaling magsalita. Marami sa atin mahuhusay mangumbinsi ng tao. Marami sa atin kinukumbinsi din natin yung mga seniority natin. Kinukumbinsi din natin yung kumpanya na kinabibilangan natin ngayon. Kinukumbinsi din natin yung mga nangunguna sa atin. Mas masakit na ito, kinukumbinsi mo rin ang sarili mo. Kung wala kang resulta ngayon, wala kang sales, magtanong ka sa ibang tao, hindi ikakababa ng pagkatao mo yan. Kung nananamlay ka, ask for support. Maraming tao ang gustong tumulong sa'yo, ayaw mo lang buksan ang sarili mo dahil natatakot kang mapuna. Pero sa totoo lang, pag ikaw ay pinupuna, lalo kang gumagaling. Ang mahirap kasi sa grupo-grupo, kanya-kanyang pataasan, nawawala yung pinaka-importanteng essence. Alam niyo kung ano yon? Nagkakotse lang, nag-iba na. Alala ko dati si ganito eh. Commute, maayos, very humble na tao, grounded, marunong makipagkapwa tao. Nagkaroon ng bagong cellphone, nagkaroon ng bagong sasakyan, nagkaroon ng kondominyo, kumikita ng maayos, regular buwan-buwan. Eto na, lumabas ang totoong pagkatao. Huwag mo nang pangatwiranan yung alam mong mali. Alam mo nang ang mali eh. Alam mo may pagkukulang ka. Kahit kailan, hindi ka magiging tama sa reasoning. Kahit masabihin mong tama naman yung ginawa ko, boss eh. Feeling mo talaga mayaman ka na, asensado ka na. Check on your bank account. Now, that Bank account will tell you if you have to listen or not. Yung oportunidad na kinalalagyan natin is taken for granted. Kasi masyado tayong transactional mindset. Kung ano ang mahihita ko, yun ang ipagpapasalamat ko. Kung ano ang makukuha ko, yun ang para sa akin because I am actually here to create money. Konti ang activities. Hindi makagalaw ng ayos kasi laging inuuna yung pakiramdam niya. Huwag mong isipin yung nararamdaman mo. Ang isipin mo yung kalam ng sikmura ng mga mahal mo sa buhay. Ang isipin mo yung utang mo na hindi mo pa mabayad-bayaran. Ang isipin mo yung pangarap mo na buong buhay mo, mitithi mo, inasam mo, pero hanggang ngayon, ni butil, hindi ka pa nakakakuha. The most important thing, kung ikaw ay maghahanap ng oportunidad sa buhay mo, is yung oportunidad na kinalalagyan mo ay kaya kang dalhin doon sa buhay na gusto mo. Wala kang maipagmamalaki sa buhay mo ngayon. Pero eto ang sigurado, kaya ka mahirap ngayon kasi hindi ka marunong makinig. I-unfold natin ngayong taon yung panibagong ikaw. Kasi yung current na pagkatao mo, hindi ka dinala sa tagumpay. So, kailangan may magbago sa buhay mo. Ano yung malaking pagbabago na magbabago sa buhay ko? If I will learn. Maraming tao ho ang tinitake for granted yung mga opportunity dumarating sa buhay niya. And most of the time, we forget to be grateful. Imagine this kind of situation. Na habang ikaw nakaupo ka dito, marami doon hanggang ngayon. Almusal, wala pa. Tanghalian, hindi pa nakakakain. At yung panghapunan, hindi pa nila sigurado kung kakain sila o hindi. Libo-libo at milyong tao na nasa labas hanggang ngayon wala pong oportunidad sa buhay. Sila nandun nakikipagsapalaran sa tirikan ng araw. Naghahagilap ng konting barya upang may makain sa araw na ito. Habang nakaupo kayo dito, nasa aircon tayo na kwarto, libo-libo at milyong-milyong tao hanggang ngayon naghahagilap kung paano sila uusad, aasenso, makakaraos sa buhay. Try to think of that for a moment. So there are so many things that you have to be grateful for. Ang nagiging problema sa marami, yung oportunidad na kinalalagyan natin is taken for granted. Why? Kasi masyado tayong transactional mindset. Meaning to say, kung ano ang mahihita ko, yun ang ipagpapasalamat ko. Kung ano ang makukuha ko, yun ang para sa akin, at yun lang yung dapat para sa akin. No relationship, no whatsoever, because I am actually here to create money, to create opportunity for my family. Everything else, pinagtrabahuhan ko naman yan eh. And that kind of mindset will bring you to being entitled. Ang problema kung bakit hindi ka pa yumayaman, kasi wala ka pa ng ganitong klase ng thinking. Nandun ka pa rin sa tinatawag natin na scarcity mindset. Na lagi akong kulang, laging kapos eh. Hindi naman totoo na abundance ang mundo, kaya kailangan makipag-agawan ako. Akin yan eh. Akin to. Yan ang nangyayari sa tao kung bakit stress and pressure ang nakukuha niya. Marami ho akong kilala, yumaman, Umasenso sa ganyang klase ng trabaho. You know what happened? They feel empty. Bakit empty? Kumita ka nga, yumaman ka nga, marami naman bad trip sa'yo. Kumita ka nga, yumaman ka nga, ang kaso nga lang, nakuha mo ito dahil alam mo nakapanglamang ka at nakapang-isa ka sa kapwa mo. Ang tanong, happy money ba ang tawag doon? Hindi. Definitely, hindi magiging masarap na income yan. Because behind your back, maraming nagsasabi at maraming nagka-curse sa'yo na tao. Nung nag-uumpisa tayo, you're so excited. At ang panalangin mo, makatawid ka lang, makaraos ka lang sa buhay, ayos ka na eh. Magkaroon ka nga lang na maayos na trabaho na pupwedeng kang kumita na X amount. Maliit lang yung hinihiling mo ha. Maliit lang hinihiling mo dati. Pero fast forward to present time, mas malaki na yung kinikita mo kaysa dun sa hinangad mo dati. Pero what usually happen? Masyadong tumataas yung pride. Masyado tayo nagiging egoistic. Kasi feeling mo may resulta ka na eh. Dapat ito na yung level of respect na nakukuha ko. Dapat ito na yung level ng pagkatao ko ngayon. And most of the time, we forget to be grounded. Kaya kapag ka may implementation, hindi ka sumusunod. Anong masama kung ang ibang tao ay umunlad din, umasenso rin, kagaya ng narating mo sa buhay mo? Bakit mo pipigilan ito? Hinog na hinog na yung mga tao ninyo eh. Bigyan natin sila ng oportunidad na maging senior sales manager or whatever you call it. Maging kasing level natin. Usually, ano nangyayari? Natatakot ka, mawawalan ka ng income. Diretsuhin natin, mawawalan ka ng pera. Kasi lahat ho ng mga klase ng ahente, pag kinakausap ko, ganun eh. They will never allow their sub-agents to become supervisor and manager. Why? Baka magkaroon ako ng competitor. Baka magkaroon ako ng kalaban sa pagbebenta, sa komisyon. Sayang ang komisyon ko dyan, boss. Ngayon, eto lang ho ang gusto kong matutunan nyo sa buhay. Wala hong lumaking puno na hindi nabunutan ng sanga. What does it mean? Sa tao, kung may mawawala sa'yo, mas lalaki ka, mas mag-grow ka, mas aasenso ka, mas makaka-move forward ka. And if you let that somebody na maging kasing level mo, ito ay oportunidad para sa'yo because you let other people na mabless. You let other people na magkaroon sila ng opportunity na kumita rin ng kagaya ng nararanasan mo ngayon sa buhay. Pero lagi ko sinasabi sa kanila na hindi mo kayang i-hold forever and ever ang tao. And that's one reality in life. Since that's the reality, it also opportunities for you. It will open up brand new people for your organization na pwede kang i-train, and it will make those people aspire doon sa mga na-create mo successful individual sa organization mo dati. Alam mo ba, itong si ganito, galing lang sa akin dati yan, ngayon pantay na kami, mas malaki na kinikita niya sa akin, mas maganda na buhay niya kaysa sa akin. Imagine that kind of impact sa humanity. Na nakapag-create ka ng millionaire, nakapag-create ka ng successful na tao, kasi alam mong ito ay buong puso, buong pagsusumikap na nagtulungan kayo para marating niya yung tagumpay niya sa buhay. Ang mensahe ko dun sa mga luma, let this brand new people create their own success at hayaan niyo silang makalipad. Totoo, nakaka-inspire yung mga nauna, nagkaroon ng sasakyan, nagkaroon ng kondominyo, kumikita ng maayos. Totoo, nakaka-inspire yan. Pero ang nakikita nyo na lang is what? Is the Finished product. Hindi mo alam ang pinagdaanan niyan sa buhay. Swerte kayong mga bago. Meron nang nag-lay ng foundation sa inyo at susundan nyo na lang. Ang mahirap kasi, kabago-bago mo dito, alam mo na kagad lahat. Ang mahirap kasi, kabago-bago mo dito, sobrang taas ng pride mo and ego mo. Nakapagtapos ako ng pag-aaral eh. Meron akong experience sa ganito. Bata yung mentor ko eh. Hindi naman nakapag-aral yan eh. Don't look at the person. Look at the result. Kasi kaya ka mahirap ngayon kasi hindi ka marunong makinig. Kaya wala kang pera, lagi kang kinakapos sa oportunidad. Kasi napakayabang mong animal ka eh. Wala naman naidulot sa iyan. Ano naibigay sa iyo ng pride mo na yan sa buhay mo? Yung feeling entitled mo, may naibigay sa'yo? Walang naitulong sa iyan eh. Kaya nga ako tinanggap ko na lang na bobo ko eh. Kasi yung kabobohan ko, dinala ako dito sa sitwasyon ng buhay na meron ako ngayon. Sino ba mag-aakala na high school graduate lang ako? Sa tindigan pa lang ni RDR, high school lang yun? Oo naman. Eh bakit ang galing mo, boss? Bakit nagagawa mo yan? Napapasunod mo kahit yung mga pinaka-powerful na tao dito sa Pilipinas. Mga kilalang negosyante, mga kilalang politiko. Paano mo sila napapasunod? Bakit ang tawag sa'yo, boss? Hindi po nila ako tinawag na boss sa wala lang. Tinawag nila ako na boss dahil alam nila that I am actually a man of value. Ask yourself right now, what is your value? Feeling mo talaga mayaman ka na, asensado ka na? Check on your bank account. Now, that bank account will tell you if you have to listen or not. Uulitin ko ha, kung ano ang laman ng bank account mo, yun ang magsasabi sa'yo kung kailangan mo bang makinig o hindi. Marami sa atin magagaling magsalita. Marami sa atin mahuhusay mangumbinsi ng tao. Marami sa atin kinukumbinsi din natin yung mga seniority natin. Kinukumbinsi din natin yung kumpanya na kinabibilangan natin ngayon. Kinukumbinsi din natin yung mga nangunguna sa atin. At ang mas masakit nito, kinukumbinsi mo rin ang sarili mo. Ayaw natin ng kumbinsihan. Ang gusto natin, sigurado. Kasi pag sigurado ka, alam na alam mo kung paano mo dadalhin ang buhay mo. Hindi masama magpakatotoo. Kung wala kang resulta ngayon, wala kang sales, magtanong ka sa ibang tao, hindi ikakababa ng pagkatao mo yan. Kung nananamlay ka, ask for support. Ang mahirap kasi sa grupo-grupo, paksyon-paksyon, kanya-kanyang ego, kanya-kanyang pataasan, nawawala yung pinaka-importanteng essence. Ano yung pinaka-importante at pinaka-essential sa isang grupo? Alam niyo kung ano yun? Teamwork. Kasi pag may teamwork, may dream work, makukuha mo yung pangarap mo. There is no such thing as self-made millionaire. Tigilan mo yung mindset na yan. Nagkakotse lang, nag-iba na. Alala ko dati si ganito eh. Nagko-commute, maayos, very humble na tao, grounded, marunong makipagkapwa-tao. Nagkaroon ng bagong cellphone, nagkaroon ng bagong sasakyan, nagkaroon ng kondominyo, kumikita ng maayos, regular, buwan-buwan. Eto na, lumabas ang totoong pagkatao. Wag. Dahil hindi ka pinagpala ng Diyos para maging ganyan. Kasi iilap talaga sa'yo blessing. Gusto nyong lumago, dapat lagi kang marunong mag-accept ng feedback from your teammates, from other people, as well to your client. Huwag mo nang pangatwiranan Yung alam mong mali. Alam mo na ngang mali eh. Alam mo may pagkukulang. Kahit kailan, hindi ka magiging tama sa reasoning, sa justification. Kahit masabihin mong tama naman yung ginawa ko, boss eh. Makinig ka lang muna. Baka may maidadagdag at may maitutulong sa'yo. Kaya nga siya tinawag na feedback loop eh. Because kung meron kayong structure sa grupo ninyo ng feedback loop, honest to goodness, iko-coach ka ng mga leader mo, iko-coach ka ng mga bisor mo, ng mga manager mo, pagka ganun ang sistema ninyo, maniwala kayo sa akin, one word, your group will be what? Ever evolving. You need what? Evolution. Akala mo kumikita ka na ng malaki ngayon, hindi pa yan yung peak mo. If I am in your position, ano ang gagawin ko? I will make friends to my competitors. Magtatanong ako, hingi ako ng feedback. Anong mali sa akin? Bakit ikaw nakaka 10 to 20 million ka monthly? Bakit ako nakaka 100,000 lang? Or nakaka certain amount lang? Uusisain ko yan. I will humble myself. Hindi kasi baka mamaya siraan kami. Wala ka nang pakialam, hindi ka naman sisiraan niya. Saka wala namang masisira sa'yo. In the first place, wala ka namang pangalan na pinangalagaan eh. Sira ka nga sa pamilya mo eh. Sira ka nga sa mga kapatid mo eh. Hindi nga naniniwala sa'yo asawa mo eh. Magkakaroon ka pa ng doubt and hesitation. Maraming tao ang gustong tumulong sa'yo, ayaw mo lang buksan ang sarili mo dahil natatakot kang mapuna. Pero sa totoo lang, pag ikaw ay pinupuna, lalo kang gumagaling, lalo kang humuhusay, lalo kang nag-e-evolve. At yung evolution na yon brings you to a brand new you. Yung pagkatao mo ngayon, hindi ka nga dinala niyan doon sa tagumpay na gusto mong makuha sa buhay mo eh. Hindi ka dinala niyan doon sa pangarap. So kailangan may magbago sa buhay mo. Ano yung malaking pagbabago na magbabago sa buhay? If I will learn new things. If I will discover new strategy. If I will unfold the new me. What's that? It's for you to discover. It is for you to learn. Learning is what? Earning. Wala kang magagawa, yayaman ka talaga. Ang problema kung bakit hindi ka pa yumayaman, you have so much ego and so much pride. I-unfold natin ngayong taon yung panibagong ikaw. Kasi yung current na pagkatao mo, hindi ka dinala sa tagumpay. Sino yun? Trabahuhin natin. Sino yun? Pagsumikapan natin. Sino yun? Pagpursigihan natin na makarating tayo doon sa level ng pagkatao natin na worthy doon sa success na gusto nating makuha sa buhay natin. Hindi lang kayo basta empleyado, sales development, or whatsoever. Ikaw yung taong deserve mong makuha yung mga pangarap mo sa buhay. Ikaw yung taong gigil na gigil ka na, sawang-sawa ka na sa hirap ng buhay, at pwede ba tapusin na natin yung hirap ng buhay natin ngayong taon? Payagan mo ang sarili mo. Huwag ka na mag-hold back. Ibaba mo yung pride mo. Humble down. Listen. Hindi ka ipapahamak ng mga taong in the first place nagpaangat sa buhay mo. Gusto mong yumaman? Gusto mong umasenso? Gusto mo matapos na yung panglalait sa'yo ng mga kamag-anak mo dahil yung edad mo dapat matagumpay ka na hanggang ngayon wala ka pa rin nakukuhang tagumpay sa buhay? It's good. Do whatever it takes. Hindi ngayon panahon para magpetiks-petiks tayo, magparelax-relax tayo. Hindi ito yon. Hindi kayo po pwedeng huminto. Hindi kayo po pwedeng tumigil. Dapat ever-evolving kayo. Focus on personal growth. Hirap ka sa buhay, baon ka sa utang, kaya ka nag-ahente dahil wala nang tumatanggap na trabaho sa'yo. Mga kamag-anak mo lahat, inutangan mo na at wala nang naniniwala sa'yo. Mga kaibigan mo, lahat nilayuan ka na. Wala nang nagbibigay sa'yo ng oportunidad. Swerte ka't may naniwala sa'yo. Swerte ka't may napasukan kang trabaho. Swerte ka't may napasukan kang oportunidad na po pwede Kang makabangon. Gusto kong ma-realize mo na itong taon na to ay taon mo. Na nawa ngayong taon na to, maipagmalaki man lang sana ako ng mga mahal ko sa buhay. Na nawa ngayong taon na to, masabi ko naman na ito yung buhay na hinahangad ko. Nawa ngayong taon na to, hindi na sana kami naghahagilap. Nawa ngayong taon na to, hindi sana puro kabiguan na lang nararanasan ko sa buhay. Nawa ngayong taon na to, ilagay mo sa puso mo, tatapusin mo yung hirap ng buhay ngayong taon. Magdedepende yan kung paano mo dadalhin ang buhay mo from this day moving forward. Anong klaseng tagumpay gusto mong gawin sa buhay mo?